So na-pick up na nga natin mga paps, no? Bali, proceeding na tayo para sa ating pagde-deliveran. So siya nga pala mga paps, no? Konting chika-chika lang muna tayo habang naka-red pa ang traffic light. Mas maganda na rin na hindi tayo aasa sa tip. Unang-una sa ibibigay ng customer na sobrang bayad or tip nga kung tawagin, para hindi tayo masasaktan. Mas maganda pa rin na isipin na lang natin na walang tip. Good morning sa inyo mga paps. Ako'y muling nagbabalik, si Paps Yown TV. Another biyahe na naman tayo kay LALAMOVE as usual. So mukhang makulimlim pa nga oh. Ayan oh. Sana naman hindi umulan, makisama ka naman. So as of now mga paps, may first booking na tayo. Dito lang natin pipick upin sa may Loyola Heights at i-deliver natin ng Blue Ridge, Quezon City. Bali, malalapit lang kunin natin. Yun lang naman talaga ang gusto kong booking sa ngayon. Dahil si LALAMOVE, pang part-time ko lang or pang sideline ko lang. So speaking of malalapit, automatic naman yan eh. May tip yan eh. So ano pa bang hinihintay natin? Pick upin na natin. Tara, let's go!
Hello?
Hello po ma'am, LALAMOVE ma'am. Nandito na po ako ma'am sa Green Gate. Tama po ba ma'am?
Nasa Green Gate ka na?
Apo. Nandito na.
Oh, sige.
Okay po.
Okay. Sige, thank you, thank you.
Salamat po. Okay po. So, andito na nga tayo mga paps, no? Hintayin lang natin ang ating customer. Alright. Kay Evelyn po. Dadalhin po sa Land Bank kay Miss Jennifer. Apo. Apo. Sa Land Bank po yan ma'am, no? Apo. Ay, dito na po yung bayad ma'am. 72 lang po. Ah, okay na po to ma'am. Maraming salamat po. Yun oh. Another tip. 72 pesos lang pero binigyan tayong 90 pesos ni ma'am. Thank you very much.
Thank you very much.
So ito lang ang ipapadala niya. Sobre. So tara, i-deliver na natin yan. So na-pick up na nga natin mga paps, no? Bali, proceeding na tayo para sa ating pagde-deliveran. Ang travel time natin, 3.8 kilometers. Almost 4 kilometers na rin to. So hindi na natin i-double book to. Kahit na documents lang to or kung ano man to. Siyempre, nag-tip si madam eh. Hindi na natin i-double book to. E diretso na natin to. So siya nga pala mga paps, no? Konting chika-chika lang muna tayo habang naka-red pa ang traffic light. Mas maganda na rin na hindi tayo aasa sa tip. Unang-una sa ibibigay ng customer na sobrang bayad or tip nga kung tawagin, para hindi tayo masasaktan. Mas maganda pa rin na isipin na lang natin na walang tip.
So ako kasi baliktad eh. Lagi akong umaasa na may tip. Kaya lagi akong nasasaktan. Pero kumbaga, hindi naman madalas. Mas marami pa rin ang nagbibigay ng tip sa mga customer ni Lalamove. So maraming maraming salamat nga no sa mga customer ni Lalamove na ganon.
Thank you very much.
Dahil naiintindihan nila ang buhay ng isang pagiging delivery rider. So siya nga pala, bali ang booking na to may base fare at saka additional distance fee. Hindi ko alam bakit binalik yung base fare or sa ibang booking lang meron nun. So mga Lalamove rider lang yung nakakaalam nun, no? So ano pang hinihintay natin? Huwag na tayo magdaldal na magdaldal. E-deliver na natin to. Let's go! So yun na nga no mga paps, nandito na tayo sa Land Bank sa ating first drop or pagde-deliveran. So almost 5 minutes nga lang natin to tinakbo, no? Mabilis lang, walang traffic, along the highway lang din naman kasi to. Yung kagandahan dito sa mga booking na ganito. Alam mo sir, deliver kay Ma'am Evelyn Eugenio. So yun na nga no, binerify pa nila chip kung dito nga sa loob. Okay na sir? Ah, dyan na dyan. Okay. Ah, bye there. Thank you sir ah.
Thank you very much.
So yun na nga yun no. First drop done. So finding second booking mga paps. Alright. So nakakuha na tayo mga paps for second booking. Bali, pipick upin natin dito sa Marikina at dadalhin natin ng Pasig. So tara mga paps, pick upin na muna natin. Let's go! Lalamove sir, kay dadali sa Pasig kay Jessica Sincero. Chiki Oink, Manila. Lechon Belly House. Okay, no? Ano po yan sir, lechon? Ah, okay. Doon na lang po yung payment sir, no? Okay, thank you sir ah. Ah, lechon belly pala to. Thank you sir. Yun no. Ginutom na naman ako bigla ah. Lechon belly pala to. Ay, okay. So, yun na nga no mga paps. Na-pick up na natin ang ating second booking. Sir, thank you po. Oh, ang lechon. Dito nga lang to no, sa may Pasig natin i-deliver. Dito natin pinick up mga paps sa Marikina. Ang travel time natin 14 kilometers.
At ang bayad sa atin dito ay 119 pesos. So hindi na natin i-double book to dahil nakalagay sa booking eh. Rush at deliver kagad. So 119 ampere nito mga paps. Siyempre as usual, hindi tayo mag-e-expect ng tip.
Di totoo yan.
Pero sanay ako mag-expect ng tip eh. Eh paano yan? Masaktan na ang dapat masaktan. So tara, i-deliver na agad natin to para mabigyan tayo ng tip. Let's go! So yun na nga no mga paps, nandito na tayo para sa ating deliver. Dito nga sa may Pasig, sa may pinagbuhatan Pasig pala to, kaya pala 14 kilometers. Dulo na pala ng Pasig to. So tawagan muna natin ang ating customer.
Hello po?
Eh, hello ma'am, ma'am, Lalamove po ito ma'am. Nandito na po ako ma'am sa may health center sa labas po.
Ay, nandito na po.
Apo ma'am.
Dito rin ako sa labas eh. Ay, ito na siya, nakita.
Okay po.
Sir, dito, dito. Talikod.
Ay.
We were as one, babe,
119 lang ma'am.
for a moment in time.
Apo. 119 lang po, 119. Apo. Apo. Galing pa palang Marikina to ma'am no. Masarap ba yung lechon doon ma'am? Ah, kaya pala. Sabi ko layo naman, 14 kilometers.
Bola lang yan.
Akin na ma'am. Ma'am, thank you po ma'am ah. Apo, salamat po.
Thank you very much.
So, yun na nga no mga paps. Second drop done. Alright. So, nakakuha na nga tayo mga paps for third booking. Dito lang natin pipick upin. 150 meters away. So, ito lang yan no. Pwede ko nga lakarin eh. Kaso, na natin iwan yung motor ko. Motorin na lang natin. Nandito na eh. So, mga paps no, nandito na nga tayo sa Happy Tailoring Fashion Shop. Tara, pasukin natin. Lalamove ma'am. Apo, sa Mindanao Avenue. Sige po. So, hintay lang natin mga paps no. Isusupot lang yung gown. Mukhang ikakasal yata yung pagde-deliver natin ah. Doon na lang po yung payment ma'am no. Ah, salamat po. So, na-pick up na natin mga paps ang ating third item. Bali, maraming salamat no. At nahanapan natin to ng kasabay. Bali, dito rin natin pipick upin sa Pasig. Bali, ang unang pagdi-deliveran natin ng gown sa may Project 6. Ito naman sa may Diliman, sa may Kalayaan, Quezon City. So okay na rin, halos magkalapit lang. So, tara, pick upin na ulit natin isa pang items.
Ah, doon na lang yung bayad nito, ma'am. Ano po ito, ma'am, pagkain?
Pili.
Ah, okay. Doon na lang po yung bayad, no? Salamat po.
Thank you very much.
Ay. Alright, no, mga paps, na-pick up na natin ang ating pang-apat na booking. Bali, undeliver natin ito mga paps. Isang Kalayaan, no? Tsaka isang Project 6. Ang bayad sa atin ito ay 137. Yung isa naman, yung papuntang Project 6, 152. So, bali, ang lalaki ng fare, no? May mga base fare kasi ngayon, ang booking ni Lalamove. Kaya kumbaga matataas ang fare. So nga pala, no, nakapag double book tayo mga paps. Double booking tong dala natin. Alright. So ano pang hinihintay natin mga paps? I-deliver na natin to. Huwag na natin patagalin yan. Tara, let's go! So siya nga pala mga paps, no? Bali sabi ko nga hindi ako kukuha ng malalayo. Ngayon lang ako ulit nakarating dito sa Pasig sa may floodway. Ang linis na pala dito. Tsaka ang lapad na ng kalsada. Dati kasi halos makipot din yung kalsada rito. Halos kalahati lang yan. Pagdating ng rush hour sa hapon, sobrang traffic dito. So ngayon, napakaluwag ng kalsada. Alright. So yun na nga, no, mga paps. Dito natin di-deliver to para sa ating pangatlong drop off. Hintayin lang natin ang ating customer. Okay. Sir, okay na po sir. Nasend na po. Kay Sir Michael Gumatay. Apo. Apo, bayad na po yan. Salamat po.
Thank you very much.
Alright mga paps. Third drop done. Okay. So yun na nga, no, mga paps. Proceeding na tayo para sa ating last and final drop or deliver. Dito lang to sa may Project 6. So tara mga paps, i-deliver na natin. So yun na nga, no, mga paps, nandito na tayo sa ating dideliveran sa Pescadores International. Ayun, no, sa taas, sa third floor. So tawagan muna natin. Ano sa inyo na po yung payment ma'am, 152 po.
Magkano?
152.
Ha?
152.
Dalawang beses na yan!
Apo.
100?
52 po.
50.
Apo.
Ah, sakto yung binigay niya sa akin.
<laughs> Tsura ka lang mama. Okay na po ma'am. Thank you po.
Alright mga paps, delivery done. So na-deliver na natin lahat mga paps. So paano? Hanggang dito na lang for today's video. Maraming maraming salamat ulit mga paps sa panonood nyo sa ating video. At ganun din sa ating mga silent viewer, maraming salamat sa patuloy nyong panonood kay Paps Yown TV. Hindi tayo magsasawang magbigay hatid ng good vibes sa ating mga customer kay Lalamove. So hanggang dito na lang mga paps for today's video. This is Paps Yown TV. Ride safe and keep safe sa inyo mga paps. Everyone. Signing off. Alright.